Mahilig maglaro at magbasa si Leo, ngunit madalas siyang magpuyat. Kinabukasan, pakiramdam niya ay pagod na pagod at masungit. Sa paaralan, hindi makapag-concentrate si Leo sa kanyang drawing. Ang kanyang mga linya ay galaw-galaw at nakaramdam siya ng antok. Sa recess, masyado siyang pagod para maglaro kasama ng kanyang mga kaibigan. Pinanood lang niya sila mula sa gilid. Isang gabi, napansin ng kanyang nanay, si Maya, ang kanyang pagod na mga mata. "Leo, bakit ka antok na antok?" mahinang tanong niya. Bumulong si Leo, "Gusto kong tapusin ang libro ko, nanay." Ipinaliwanag ni Maya, ang ating katawan at utak ay kailangan ng tulog para mag-recharge. Tulad ng iyong laruang robot, si Robo, na nangangailangan ng kuryente. Ang tulog ay nakakatulong sa iyo na matuto, maglaro, at maging masaya. Pinag-isipan ni Leo ang ideyang ito. Nang gabing yon, nagpasya siyang matulog ng mas maaga. Uminom siya ng mainit na gatas at nagbasa ng isang mabilis, maikling kwento. Pinayagan niya ang kanyang katawan na magpahinga ng lubusan. Kinabukasan, gising si Leo na sariwa at maliwanag. Sa paaralan, madali siyang nakagawa ng magandang drawing. Nakipaglaro siya ng tag sa lahat ng kanyang mga kaibigan ng puno ng enerhiya. Natanto niya na ang magandang tulog ay nagparamdam sa kanya ng mas mabuti at nagpagawa sa kanya ng mas mahusay. Tandaan, ang tamang pagtulog ay tulad ng magic fuel para sa iyong katawan at isip. Ito ay nakakatulong sa iyo na maging ang iyong pinakamahusay na sarili, araw-araw. Ano ang nakakatulong sa iyo na matulog ng mahusay? Ibahagi ang iyong mga tips sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe sa FilipinoRepo para sa higit pang nakaka-inspire na mga kwento at pindutin ang like button.